Sunod natin, Otit, itong
HBRRT.
half black red rose tail.
Rose tail.
So ito, Otit, pang out na to.
Actually, hindi pa. Pero, ini-improve pa kasi. Ini-improve pa yung line niya.
So ngayon, magseselect ka pa dyan.
Yun. More in breeding muna tayo dito.
Breeding muna. So gusto mo pa siyang pagandahin.
Pero,
Anong gusto mo pagandahin sa kanya?
yung tail niya kasi hindi pa ganun ka-perfect.
Oo. As a breeder ba, Otit, sa breeding mo, ano yung mga challenges dito sa pagbe-breed mo?
Yung challenges dito, napakarami.
Oo.
Yung akala mo dati stress reliever.
Tapos,
Tapos yung pala, i-stressing ka pa.
ikaw pala yung may stress.
<laughs> Oo.
Meron bang pumasok dito na parang nahirapan ka sa pagbe-breed or kala mo pagkalabas ng anak ng binili mong sobrang quality ng gapi, eh lumabas eh puro pangit pala.
Meron. Oo,
May mga ganun ba?
Meron.
Oo.
Yung akala mo, yung ina-expect mo, lalabas, ganun din.
Kasi mahal pagkakabili mo.
Oo.
Tsaka nasa standard siya.
Oo.
Tapos?
Gawin natin halimbawa to, kunwari. Oh, ayan. Nag-order tayo ng ano, pang breeder.
Oo.
Ang lumabas ay ganito, na makalat.
Breeding quality. Oo.
<laughs> Tapos, syempre, macha-challenge na naman tayo ng mga breeder <laughs> dyan. Cha-challenge na naman yung sarili natin sa improvement.
Improvement.
I-improve na naman natin kung ano yung ina-expect natin para sa isdang to. <laughs> Anong itsurang gusto nating maging.
Oo. Kaya nga, Otit, ano eh, parang pumapasok dyan. Kahit sobrang tagal mo na sa paggagapi. Eh hindi eh. Magiging newbie ka sa strain na hahawakan mo. Kasi bakit?
Promise.
May lumabas na hindi mo gusto sa binili mong magandang breeding quality.
Oo. Oo.
Ngayon, para kang newbie na pag-aaralan mo ulit yung strain na yun.
Yun na nga eh. Ayun yung nagustuhan ko sa pag-aalaga ng gapi, di ba?
Oo. Di ba?
Macha-challenge ka, tsaka yung gusto mong mangyari sa isda, malaya kang gawin yun, di ba?
Kasi ito, ang gagawin mo lang dyan, paramihin ng paramihin.
Oo, paramihin paramihin.
Mag-select ka ng mag-select. Tapos, ayun, anong gusto mong improve dyan, Otit?
Dito sa HBRRT natin, mga otits, yung kanyang tail.
Oo.
Tsaka syempre, yung line mismo na kailangan masecure natin na next drop niya, magkakamukha pa rin.
Yun na. Oo.
Yun naman tayo eh, breeder. <laughs> Siyempre.
Kailangan.
Oo.
Pero ang ganda ng setup ni Otit, kahit hindi siya ganun kalakihan, no? Pero napaghihiwalay niya pa rin yung mga male. So, responsible na breeder yon. Gusto ko yun eh, pag nakakabisita tayo sa mga backyard breeder, yung hindi magkakasama eh, tsaka makikita mo, nakakaselect talaga yung si Otit dito ng mga ginagamit ng materyales kasi nga magkakaiwalay eh.
Hindi tayo mas ano eh.
May hiwalay yung male, hiwalay yung female. So napakaganda nun kasi ang hirap pagka, hindi ko naman inaano mga Otit ha, ang hirap pagka magkasama yung both breeders, yung female tsaka
Oo. Tapos, tinamad kayo mag-select. Nako, sigurado, sumundot na yung pangit na ayaw nyo.
patay ka na. Yun yung sinabi ko last video natin mga Otit. Kaya, yun, isang ano lang yun, advice sa inyo sa mga bibili dyan at gustong pasukin tong paggagapi. Otit, next natin.
<laughs> Ito, EBM, Electric Blue Moscow.
Blue Moscow. So, OG na to.
OG. Every 3 days, siguro, ang bawas ko lang dyan ay 20%. Pero kapag ka weekend, ang ginagawa ko na, syempre, lamang na yung ano, lamang na yung bawas. Lamang na yung bawas para tagal na rin yung dumi. Tsaka kung may time at maraming time, nagbibigay ako ng oras dyan para kuskusin. Kuskusin yung mga dumi na nakikita sa aquarium natin. <laughs>
Gusto mo ba ng free aquatic plants at Bettas Journey sticker? Shop na po sa Shopee natin at Lazada. Marami tayong available ng fish food dyan. May bagong fish food tayo, Tubifex at Daphnia fish food. May mga vitamins din tayo para sa mga gapi nyo. Check out na, shower. Sobrang tagal na nito sa industriya ng paggagapi.
Yes, ang daming may ganito.
Ang dami na may ganito.
<laughs>
Pero ano ang kaibahan ng iyo? Nakita ko na yung kaibahan ng iyo eh.
Sige, silipin mo sa ilalim.
Silipin natin sa ilalim mga Otit.
Full mass.
Wala siyang ano no, yung tiyan niya itim din.
Oo, yes.
Tapos yung ulo niya itim na itim din.
May pinagmamalaki pa ako dyan. Ito, project. Yung female ko, gusto ko na rin maging itim. Ginagawa ko talagang full mass din, pati female niya.
Pati female.
Pati female.
Ayan mga Otit.
Papunta na ako doon, pero hintayin nyo. <laughs> Mga ka-otits, hintayin nyo. <laughs> Ito ako nito. Ay, ahon ng mga black. Pagkakilala natin sa gapi, ang makulay, lalaki.
Oo, kasi pag hindi ganong makulay pag babae, no? Eto na.
Oh, pero female yan! <laughs> Pero female yan!
Grabe, no?
Female yan, oh, na genderan na.
<laughs> Tsaka makikita mo naman yung ano niya, di ba?
<laughs> Itim na itim.
Itim na itim talaga, grabe.
Pero ang maganda sa EBM, ang ganda rin ng ears niya. Siguro, baka next project ko po, palaparin natin yan.
Grabe, nung kapal. Ang kapal ng ano, ang kapal ng kulay.
Ang galing, ano. Oo, yun. Solid yung kulay niya.
Ang kapal ng kulay niya, tapos itim na itim.
Parang dark na dark. Dark na dark.
Plus mo pa, Otit, na talagang, ewan ko.
Pause. Ang galing. Ang galing, no?
Ang solid, oh.
Ultimo yung breeder, pagsalok niya, na-amaze talaga eh. Kahit ako eh. Ang ganda oh, sa mga napuntahan ko na may EBM.
Oo.
Ayan, teka, dito mga Otit. Ayan oh.
Para makita niyo yung color niya.
Ayan oh, sa mga napuntahan nating EBM, solid to. Solid to.
Female niya.
Ayan oh.
Okay, papaliwanag ko sa inyo. Oh. Ito yung mga female sample natin ng ating EBM. Bata pa yan, pero kita mo na yung color. Oh, nakikita nyo to. Ganito madalas na nakikita sa ating market ng gabi, di ba? Etong black na black na to, gagamitin natin yan para sa next project. Para maituloy natin na black na rin pati ang female niya. Di ba?
So ito yung nakikita natin, ay walang kulay yung katawan.
Oo, oo.
Pero kung mapapansin nyo mga Otit, ayan oh.
Dark na dark.
Dark na dark. Pero ito, dark pa rin naman siya.
Pero female yan, ha?
Kaya lang, ito yung kadalasan talaga nakikita. Ayan oh, walang kulay oh. Ayan, nakita na, nakita na, nakapokus na.
Oo, oo. Oo.
Pero itong dalawang to,
Pansinin nyo.
tignan nyo mga Otits oh. Itim na itim talaga.
Kung ako magkakal, siguro ganito. Yan. Di ba?
Ito na ngayon yung lumalabas sa market.
Oo.
Ganyan na ganyan. Kasi yung isa may pagkaitim-itim pa eh, di ba? Pero ito,
Yan ang mga sample natin ng female. Kung sa akin, kinakal na to, pero sa market, nakikita nyo, ina-out pa nila.
in-out pa rin. So ito yung kagandahan ng vlog natin. Yung mga pagpunta natin sa mga breeders. Marami tayong matututunan, lalo sa mga bagong gustong pumasok sa hobby, gustong bumili. Pero dapat meron silang sinusundan na standard ng pagbili nila. Siyempre, ano din yan eh. Siyempre yung pera, pinapahalagahan natin yan. Kaya siyempre, dapat pag bibili tayo ng gapi, worth it, no?
Sa call.
Worth it. Yun yung kahalagahan ng vlog natin. Ay, grabe naman female yun. Ang itim nun ha. Sunog na sunog ah. Pero dahil nga EBM to, black, kailangan sunog, di ba?
Black. Ang ganda talaga nito. Grabe, pati ako humahanga.
Bibili mo na ba yung ano mo? Bibili mo na yung ano mo? Bibili mo na yung ano mo, gapi mo?
<laughs> Mabibili.
Parang buyer ka, Otit ah.
Nasa akin yan.
Parang hindi ikaw yung breeder ah.
May pagkakataong gandang-ganda tayo sa sarili nating alaga. Ayun yung nasasabing selection, di ba? Pagkagandang-ganda ka, atin to, di natin papamigay, ba't natin i-share?
Usapang selection to, kaya kung bibili kayo ng gapi, talagang magkahiwalay. At kailangan, mas maganda, sipatin nyo, puntahan nyo, alamin nyo kung magkahiwalay talaga yung gapi.
Uy, uy, ngayon ko lang inahon to, ah.
Yung female at male. Ngayon mo lang inahon, Otit?
Ngayon ko lang inahon. May napipili na ako. <laughs> Hintayin ko na lang lumaki ng konti.
Grabe. Parang buyer si Otit na bibili eh, no?
Sir, ang ganda na ito, sir. Isda ko to.
Bibili mo na, bibili mo na.
Ha? Hindi, akin to eh.
<laughs>
<laughs> Sundin nyo lang yung kagustuhan nyo. Kung gandang-ganda kayo at gustong-gusto nyo to, tuloy nyo lang. Walang makakapigil eh. Siyempre, gagawa nyo ng paraan. Miski pagod ako, pagkatapos mag-out, magtrabaho, Pagbibigyan ko pa rin sila ng oras. Siyempre, may buhay itong mga to eh. May buhay itong mga to. Tsaka ang gaganda nila. <laughs> Ang gaganda nila. Tapos, yun. Tuloy lang. Water change kahit na pagod, umuwi ng galing trabaho. Tapos, walang rest day. Ito na talaga rest day ko eh. Masaya ako sa kanila. Tsaka masaya ako sa ginagawa ko.